Yun, makikita ninyo mga tubig or yung mga water waste dito dumediretso mismo sa Ilog Pasig. Alright guys, so dito tayo ngayon sa may Binondo Intramuros Bridge at yan nga, i-update ulit natin itong ginagawang Phase 2 ng Pasig River Esplanade. So sa makikita ninyo ngayon ay ito na yung sitwasyon dito, no. So sa ngayon ay dito na sila gumagawa sa may malapit dito sa Binondo Intramuros Bridge. Tapos makikita rin natin yung mga poste ng ilaw ay nandito na rin. Ayan, makikita ninyo. Naka-display na rin dito, no, nakatayo na. Ito naman yung gitna na kung saan ay tinatapos na rin. May mga poste na rin yung taas. Ayan. So mahaba ito, no? Mahaba. Kasi nga nasa 500 meters yung unang gagawin dito sa Pasig River Esplanade. So kabilang na nga dyan yung Phase 1 dun sa may likod ng Post Office Building, at ito naman dito sa may immigration, dito na mismo sa may Binondo Intramuros Bridge. Ito nga ang Phase 2. Ayan. May mga nag-comment sa atin nung unang video natin dito, no, na mga flag daw to ng China. Hindi po, no, mga ano to. Ito yung mga bandera, no, na tapos yung mga nakalagay na Independence Day. So pagunita dun sa araw ng kalayaan nung nakaraang June 12. Ayan. Ang dami na rin mga heavy equipment rito, no. Kinakailangan na rin ng mga heavy equipment. Ayan. Para mas mapadali yung kanilang pagsasaayos dito. Kasi mga bakal talaga to, no? Kasi hindi po pwedeng mga basta-basta lang na bubuhusan mo ng semento kasi nga ilog tong tatayuan. So kailangan talaga na bakal yung pinakang pundasyon rito. So no mga unang beses na nakita natin to, nakita ninyo naman na mga precast na talagang matitibay yung mga inilalagay rito. Right, so lipat tayo ng ibang pwesto para mas makita natin yung ibang bahagi pa, no, ng ginagawang Pasig River Esplanade Phase 2 na to. Ngayon mga kababayan, nandito tayo sa may Binondo Intramuros Bridge. Kung sa unang tingin makikita ninyo na malinis. Siyempre malinis naman talaga, no? Maayos. Pero mamaya ipapakita ko sa inyo ng mas malapitan yung nakakaawang sitwasyon ng tulay na ito ngayon. So ipapakita ko to sa inyo, lalo na dito sa may bandang gitna. Yan yung ating pupuntahan. So tara, samahan nyo ako. Yan guys, dito na tayo sa kabilang bahagi at makikita natin na mukhang malapit na talaga itong matapos. Wala lang tayong exact date kung kailan at kung kailan ang magiging inaugurasyon ng Pasig River Esplanade Phase 2 na ito. So yan yung ating aabangan.
Mahaba yan, no? Ayan. Guys, dito na tayo sa may gilid. Makikita natin na ito na nga, no, yung lumilitaw na yung nalalapit na pagtatapos ng Pasig River Esplanade na ito. Yun ang maganda rito na makikita ninyo yung pinakang baba. So bale dyan yung magkakaroon ng mga tindahan, kainan, souvenir shop. And then sa taas niyan, mapapansin ninyo mayroong hagdanan sa gilid. And then meron ding mga ilaw na rin, no? Naglagay na rin sila doon. So maganda to, pwede rin pasyalan, no? Picturistic, instagrammable ng ating mga kababayang mamamasyal rito. Ayan. So abangan natin yan, no? Sa ngayon wala pa talaga tayong idea kung kailan ito magbubukas sa publiko. So abangan natin. Mayroon kasi mga nagsabi nung nakaraan na isasabay daw sa araw ng kalayaan, pero hindi naman. Kaya ito, maghihintay, maghihintay pa rin tayo. Okay, so yun. Thank you so much po. Ang ganda ng panahon ngayon. Dito tayo, ay, ang ganda ng Jones Bridge, oh. Yan, sa may, syempre, dito yan sa lungsod ng Maynila. Ayan. Alright, so thank you so much po and God bless sa ating lahat. Thank you and mabuhay ang bagong Pilipinas. Binondo Intramuros Bridge. Yan, ito mga kababayan, no, a closer look, no, para makita ninyo. Yan. So medyo masukal pa, no, kasi nga marami pang ginagawa. Kaya abangan natin yan. Abangan natin ang pagtatapos nito. Alright guys, so nandito naman tayo sa may Phase 1 ng Pasig River Esplanade. So pakita ko lang ulit sa inyo. At nakakatuwa lang kasi ito, mas lalong pinaganda, no? Mas na-maintain yung kalinisan dito. Ayan, no? Kita nyo, napakalinis, napakaaliwalas. So sa mga oras na ito, hindi naman ganun kainit, hapon na, ay wala masyadong mga namamasyal. Ano po? Ayan. Phase 1 ng Pasig River Esplanade. So napansin din natin dito ay itong pasumano dito, no, or pasamano, or ano bang tawag po sa inyo. Pansinin niyo, no, hindi siya pantay. Ayan, nilagyan nila ng parang pa-pyramid yung gitna. Kasi nga nung unang gawa to, ano to, flat. Yun nga lang, dahil flat nga siya, so maraming mga tao na namamasyal rito yung umuupo rito. So may tendency na mahulog sila dito sa Ilog Pasig or dun sa other side naman dun sa semento. Kaya nag-decide sila na lagyan ng gartong parang pabundok sa gitna para hindi na makaupo, no? Yan. So which is good naman para na rin sa safety ng mga namamasyal rito. Ayan.
Then kitang-kita natin yung mga skyscrapers dito sa Binondo. Ayan. And yan, mapapansin natin na mayroong mga pa ilan-ilan na lumulutang na basura ngayon, no, dito sa Ilog Pasig, pati na rin yung mga water hyacinth, which is normal lang naman yan dito sa <laughs> Metro Manila, lalo na at umaapaw yung mga ilog, estero dahil nga sa umuulan na, no, tag-ulan na ngayon. Tapos isa sa mga napansin ulit natin, actually matagal na to, no, at naging ano na rin to, no, naging attention na rin to dati na ibalita. So makikita natin mula dito sa part na to, tapos mula dun sa Jones Bridge sa ilalim dun sa may bahaging yon, makikita ninyo yun, yung mga tubig or yung mga water waste na hindi ko alam kung saan na nanggagaling yung mga yan, na dito dumediretso mismo sa Ilog Pasig. Kaya ang tendency, ang ating Ilog Pasig ay madumi. Yung tubig ay medyo talagang sobrang labo at sobrang dumi. Ganun pa man, marami pa rin ang mga namumuhay dito, no, na laman, katulad ng mga isda, no, yung mga iba't ibang klase din ng isda na namumuhay dito sa ilalim, especially yung mga yung parang malalaking janitor fish po, no. Ayan. Tapos yung nakakain, ano bang tawag dun sa kulay puti na yon, yung nakalimutan ko na yung isda na yon, pero yun din yung madalas na nahuhuli dito sa Ilog Pasig. So makikita ninyo yan, kita nyo, no. Hindi ko alam kung saan galing establishmento yan dito sa mga gusaling to. Yung mga water waste na yan ay dumidiretso dito sa Ilog Pasig. Hindi lang yan, no, marami yan. Yung buong kahabaan na yan ng Ilog Pasig mula dito sa Manila Bay hanggang dun sa may Laguna de Bay ay merong mga makikita tayong mga culverts, no, yung mga butas na naglalabas ng mga dumi, maduduming tubig na dumidiretso dito sa Ilog Pasig. So actually naging concern na rin yan dati, lalo na dun sa may Manila Bay. So inaksyonan agad yan ng DENR, tinakpan nila, sinementuhan. Ewan ko lang kung meron pa mga natitira ngayon kasi matagal ng panahon palang ginagawa yan, tinabunan lang ng mga bato. So yun, hopefully ay ayan, oh, kita nyo, no, ang dumi ng tubig na lumalabas, di ba? Kita nyo naman. Ayan.
Kaya itong Ilog Pasig, kahit na anong gawin nating linis dito, pagbubungkal, hanggat patuloy yung ganyan na tatapon ng mga ganyang klase ng nakakasama sa tubig sa ating Ilog Pasig, eh, hindi ho ito malilinis. Tuloy-tuloy at tuloy-tuloy itong magiging marumi. Yun nga lang ang kagandahan talaga ngayon, na-minimize yung basura, no? Unlike before na talagang sobrang dami ho ng basura dito. So good job para sa mga nakaraang administrasyon na talagang pinaigting yung paglilinis dito sa Ilog Pasig. Hindi lang sa Ilog Pasig, maging sa iba pang bahagi ng anyong tubig, lalong-lalo na dito sa Metro Manila.